Okay guys, good morning, good morning.
Ayos.
Ito po, ah, nandito po ako sa bahay ni Boss Mapag.
O, ano kukunin dyan?
Ayan, Mapag sa, sa Kiram. <laughs> Ayan po, di, nagba-vlog kasi ako nga.
Ah, okay.
Ito po, ayan. Ito po yung gagawin ko ngayon. Ito, ayan.
Ayos ah.
Granite. Granite slab.
Granite yan. Magaling na foreman yan. All around.
Ayan, yung mayroong tao na hindi, walang tiwala sa akin, hindi nagtitiwala pagdating sa finishing na ganito.
Kaya ako, tiwalang tiwala ko dyan.
Yan, yan po. Papakita ko sa inyo ang slab na gagawin ko, ha.
Madaling kausap yan.
Nandito po sa labas.
Ito, may bago naman tayo dito.
All around pala ito.
Oh, nag-vlog yan.
Oh, ayan po. Yan po yung gagawin kong granite slab. Ito po, ayan, yan, yan. Yan, ayan po. Ito po yung para sa dining. Ah, oo, dirty kitchen. Ayan po yung kakabit ko. Ito naman pang ilalim ko. Ito. Ayan. So, guys, nandito po tayo sa Bicutan. Mm, ayan. Area po ng Bicutan niya, no? Ayan, oh. Oh. Sa Bicutan po tayo, ito. Yan. Nandito po. Dito po ako sa loob, sa bahay ng kay Mapag, sa Kiram, sa Sakrapin, ah. Oh, so dito tayo, ba, papasok po tayo sa loob.
Nandun.
Hmm, yan. Yan po. Yan. Yan.
Black and Decker yan, no? No.
Ha?
Black and Decker ba?
Yan. Yan po. No, ah, yan lang po, papanoorin lang po nyo. May lagari siya, Adib. Kung, kung makapal yan masyado, may lagari siya.
Hmm?
Ako nga mga, ako nga muna saglit, oh. Ay, oh, tanong mo nga to.
Ako maghawak niyan.
Oh, siya na, siya, si Presi. Dalawa kayo.
Huwag mo lang iharap sa akin. Yan.
Hi, guys!
Buksan mo ilaw, Presi. Dito, oh. Para maliwanag.
Kasama siya.
Ito ba? Foreman.
Ah, minarkahan mo na na lapis.
Guys, pasensya na guys. Ito po yung ginagawa ko ngayon.
Yung may markang lapis. Yung may markang lapis na ba yun?
Huwag ka na magtuloy. Basta, ang ano mo lang yan, puro pa patulak. Ito na lang yan, ha. Ito na lang ang malaki. Ay, ano na pala yan. Ito na lang yan kulang. Oh, maglalatag ako. Oh. Guys, ito po, ito po ang aking PapaRuel Vlog. Kaya dito po tayo sa bahay ni Boss Mapag sa Kraping.
Hads.
Ha?
Hads, mapag.
Ano pangalan?
Hads.
Oh, As Mapag daw.
Hads, Hads.
Hads Mapag sa Kiram.
<laughs>
<laughs> Ayan po. Ito po yung kakabitan namin ng marmol, ah, granite slab. Ito po yun. Pinalitan ko kasi biyak at saka pinapahaba niya.
May dugtong.
May dugtong kasi yun eh. I- itong ikakabit ko buo. Ito yung tao na may tiwala sa kakayanan, kakayanan ko para sa kakayanan ko sa trabaho.
Kakayahan ko.
Pagdating sa mga ganito. Meron kasing iba na hindi talaga eh. Walang tiwala. Mayroon tao walang tiwala. Di lang niya nakikita sa akin. Kaya guys, kung nakikita mo to, ayo, maraming salamat sa inyo.
Ako, tiwalang tiwala. Ito yung pinapaano dito.
Tanggal?
Hindi. Di ba nakamarmol ito?
Hmm. Iusog. Ay, iusog mo.
Oo. Kaya hindi maka masyado kasi yung railing, di ba? Tingnan mo, tabingi, yung, yung isa mahaba, yung palayo, pailalim. Yung isa maiksi.
Ah.
Ito, siguro i-move ng kaunti lang yan.
Ito, ito, ito.
Oo, itong railing, tingnan mo dito. Tingnan mo, tingnan mo diyan, haba oh.
Hmm.
Ito siguro i-move konti para yung ano, flat na flat siya.
Pag ano mo, ulit.
So ito hindi mo pa inano, di ba?
Kasi mataas. Ah, sakto na to.
Ito lang. Kaya, konti na lang din to. Ito, saka ito, ito na lang, oh.
Mm, so di, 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 dito hindi siya apektado. Okay na, level na. Ah, pinarkahan mo? Ayos na. So, so dito talaga siya mataas.
Oh, kaya pala. Ito.
Tingnan mo pala, binili ko sa U K pa yan, oh, yan. Dito ako gamit, di ba?
Sa U K yan, galing.
Ha?
Sa U K.
Oo, sa U K. Sa London ba? Dito, dito patanggalin. Ah, alisin pa to.
Bawas yan, babawasan yan. Ayan, may guhit, oh.
Ah, hindi na siya angat, hindi siya angat doon. Angat, hindi.
Hindi. Level na, level yan.
I see.
Kaya, guys, maraming maraming salamat sa inyong pagsusubaybay sa aking vlog. PapaRuel Vlog, huwag kalimutan mag-like at mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. At huwag kalimutan
Ayos na. Meron pa.
pindutin ang notification bell para lagi updated ang aking mga videos para sa inyo. Maraming salamat!